Sa akin, simbolo ng katapangan ang ginagawang ito netong si Amanda. Isa po sa mga biktima netong si Quiboloy. Kasi kung hindi sa kanya, hindi rin maglalakas loob ang iba pang biktima na lumutang din at magsampa ng kaso. Medyo lalo tayong napabilib dahil eto palang si Amanda ay matagal nang nag-file ng kaso dyan sa mga korte sa Davao. Noon pa pong 2019 at alam naman natin kung sino ang nasa pwesto noong panahon na yon. Kaya walang nangyari sa mga kaso na yan. Nakakalungkot talagang isipin, no? Na sa dinami-dami ng naging biktima na itong si Quiboloy, ay baka biktima rin yun ni Digong, hindi kaya? Kasi ganun eh, ganun ang nangyayari. Nasa parehong circle yung mga yan, ano ho, mga demonyo, mapang-abuso, at kung ano-ano pang krimen ang kayang gawin. So ang nangyari sa ilalim ng Duterte administration, protektado kasi si Quiboloy. Natural. Only under PBBM administration that the cases filed by Amanda in 2019 reached the courts. So ito daw ng mga kaso na ito ay natulog sa DOJ Davao. Natulog daw dahil nga ibinabasura, walang nangyayari. Okay? At talagang kawawa yung pakikipaglaban ng isang Amanda at ng iba pang biktima para sa akin ay kahanga-hanga. Pero yun nga, sabay tayo'y naaawa dahil sirang-sira ang buhay ng mga ganitong biktima. Nasira na po ang buhay nila. Kaya siguro para ma-redeem nila yung kanilang buhay, ito ang kanilang ginawa. Ipinaglalaban ang kanilang karapatan at dapat lang na managot sa batas itong si Quiboloy para kahit papano gumaan ang pakiramdam na itong mga biktima na ito. The cases filed by Amanda against Quiboloy are not politically motivated. Paano kasing magiging politically motivated itong mga ganitong klaseng kaso? Ano ho, 2006 pa po, hindi pa masyadong namamayagpag ang yaman at ang rangya na itong si Quiboloy. Pero napakarami na pong nagrereklamo. At dahil nga lugar ng Davao ang tinutukoy natin, alam niyo na. Dahil magkaibigan nga itong mga Duterte at si Quiboloy. Talagang lahat ng yan ay madali lang pagtakpan para sa kanila. Sa ilalim lang daw ng administrasyon na ito ni Marcos Jr., yun nga, umusad na itong mga kaso. At sana po ito ay tuloy-tuloy na. Sana po ang suporta ng lahat ng kababayan natin, ng taong bayan, ay para sa mga biktima. Malaking regalo para sa ating lahat na itong si Quiboloy ay natiklo na, nahuli na. Pero yun lang, hanggang saan? Ito ba ay tuloy-tuloy na laban na itong mga biktima na ito? Marami dapat. Marami ang maglulutangan pa. Ako'y naniniwala dyan. Marami pa ang maglalabasan ng mga biktima para Para lalong mapatunayan sa buong mundo kung gaano nga kademonyo at karumal-dumal ang mga ginawang kahayupan netong si Quiboloy. So deserve niya kung nahihirapan siya sa kulungan ngayon, katulad ng sinasabi ng mga taga-suporta niya. More than what he did to the victims, deserve niya talaga yung napaka hirap na sitwasyon ngayon. Deserve niya talaga. Pero yun nga, kailangan pagbayaran niya lahat ng ito. Hindi pwedeng agad-agad na siya ay lilisan na lang, ano ho, para mapadali ang pagtakas niya sa lahat ng problema niyang ito. Dapat talaga ay pagbayaran niya ang kanyang mga kasalanan. Good luck!